the P D C or yung M D, yung Municipal Desa-, ano, Development Council.
Mas maganda, even bago pa sa N E P, may P D C na. Diba? Bago pa maging G A A yan, dapat may P D C na. Hindi yung palabas na yung pondo, parang compliance na lang to eh.
Yes po, Your Honor. Ganun po yung nangyayari, Your Honor.
Nagiging para, parang compliance na lang dyan dahil andyan na yung pondo eh.
Yes, Your Honor, ganun po yung nangyayari.
Yun ang maling practice. Ha?
Once lang naman po, ito ah, pagka, pagkatanda ko po, ito lang po yung nakaraan, Your Honor.
Oo, dapat, uh, do you agree, uh, Usec, dapat yung P D C, whether, whether Sanggunian or, or provincial, dapat prior ng G A A, eh, nandyan na siya. Uh, para coordinated lahat. Hindi kasi maganda na nandyan na kasi yung pondo, hindi malalabas yung S A R O mo, kaya kumuha ka ng P D C. Eh parang, parang ano na lang to eh, parang para sa akin, parang fake compliance na lang dahil kung hindi, hindi lalabas yung pondo.
Noted po, Mister Chair.
But what you, ganun ba ho ang procedure ngayon na dapat meron sanggunian, merong uh, bago mapasok sa G A A, o at least sa inyo, bago, bago niyo ma-recommend to the N E P?
I think yun po ang direction po na uh, na pupuntahan po under Secretary Vince, uh, Your Honor.
Okay, so for twenty twenty-seven budget, ganun na makikita nating requirement.
Yes, Mister Chair.
No, kasi malaking uh, problema ho kung hindi coordinated with the L G Us talaga eh. Uh, marami sa mga L G Us, uh, yun na nga, no, bigla nabubulaga na lang na meron palang project dyan, whether flood control, whether kalsada, whether um, uh, muni- uh, yung, yung multipurpose building, uh, marami sa kanila, bigla nilang nagugulat. But in this case, uh, sa laki ng flood control, uh, hindi pwedeng hindi i-coordinate sa kanila dahil constituents sila ang maapekto nito eh. So yun ang uh, yung ang dapat uh, maayos moving forward, uh, Usec Bisnar, dahil uh, we have to avoid itong mga uncoordinated projects eh. The best is R D C, of course. No? Um, dahil pag R D C talagang region-wide coordinated. No? But uh, importante coordinated even prior to the projects being included in the N E P.
Yes, uh, Mister Chair.
Oo. Thank you, thank you um, for that, uh, Usec. My next question is for uh, Mister Bernardo. Um, nakita ko dito, Mister Bernardo, na eh, actually susundan, susundan ko lang yung mga tanong ni um, uh, Senator Pangilinan kanina. Uh, nakita ko dito, no, in, in your statement, like for example, dito kay Secretary, uh, former Secretary Bonoan, na on page uh, eighteen, line one forty-two, nakasulat dito, Engineer, Engineer Alcantara gave ten percent of the value of the projects. When you say ten percent, ito po yung, uh, ito po yung S O P na tinatawag.
Uh, yes po, Mister Chair.
Okay. And uh, dito sa statement na ito, uh, hiningi ni um, Secretary Bonoan a project worth four hundred fifty million. Tama po ba? No?
Uh, it refers to the attachments po, Mister Chair. Hindi, hindi ko po na go over.
Yeah.
But if it matches with the attachment, yun po yun.
Yeah, it's uh, in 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 number one three nine, statement one three nine. Sometime in twenty twenty-two, Secretary Bonoan directed me to submit a list of projects for possible inclusion in the N E P for twenty twenty-three, around four hundred fifty million. Tama?
Yes po, Mister Chair.
So, ten percent of four hundred fifty million ang nakuha niya. So, forty-five million ang nakuha niya.
Uh, hindi ko po ano kasi. Uh, opo, but if, if it's uh, twenty twenty-three, ten percent po yun.
Oh, ten percent. Ito nakasulat.
twenty twenty-three. Pagka po, nung twenty twenty-four po, iba na po eh.
Oo. Oo, tama. So, twenty twenty-three, naabot, ah, kumuha siya ng forty-five million dito sa four hundred fifty million worth of project.
I think yun po ang ano, matching ano po. Yes po, Mister Chair.
Okay. And then si En- Engineer Alcantara ang nag-deliver nitong forty-five million?
Uh, as far as I'm concerned, sa kanya po nanggaling yung ano, may, hindi ko po ano, I cannot, again, uh, with the details po, uh, hindi ko po, we have uh, some uh, restrictions from the, ano, to give the details for, yes, yes po, yes po, sa kanya po nanggaling.
Pero galing ho itong ah, affidavit ho sa inyo. Oo. Oo nga, galing ito sa affidavit. So I'm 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 just clarifying some statements in your affidavit.
Yes.
No?
Yes, Mister Chair. If it's uh, stated in the affidavit, it's very clear po na ganun po yun.
Oo. Okay. So ang ang, ang tanong ko lang naman, si Engineer Alcantara ang nagbigay ng forty-five million pesos para ibigay kay Secretary Bonoan.
I, uh, sa akin po binigay at uh, ako po ang nag-ayos nun kay Secretary.
Personally niyo binigay kay Secretary Bonoan.
Sometimes it's personal, but sometimes, uh, yun nga po, Mister Chair, uh, can I again, <laughs> ano po, my lawyer?
In this particular case. Oh, <laughs> well, nandito ho kasi.
We are, Apo, yes po, yes po, yes po.
So I'm just asking the mo I'm asking the modality kung kung kayo ba or binigay niyo, eh, 'di ba?
Yes po. Apo. Yes po, Mister Chair.
Oo.
Kung ganun po, I, I need uh, to, ano lang po, sige po, yes po.
Sige, sige. And and i- i-clear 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 niyo na rin sa counsel ho ninyo kasi I'll ask the same for the other kasi co- consistent yun yung sinasabi, no, in in um, in number one forty-six, Engineer Alcantara gave fifteen percent. In one forty-nine is uh, Engineer Alcantara gave twenty percent. So I'll ask the same. Tapos dulo sa dulo, one fifty-five, uh, nakasulat dito, fifteen percent is the average commitment. So I'm, I'm going to ask the modality. Kayo ba ho personally nagbigay?
Uh, Mister Chair, uh, apo, uh, uh, can I, ano po the question, Mister Chair?
Yes, go ahead, uh, Mister Bernardo. Ah, ito, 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 ito lang.
Sorry po. Ah.
Ay, ang tanong ko lang naman, itong ten percent, uh, itong forty-five million, this is ten percent of the four, four hundred fifty million.
Sorry po.
Kayo ba ho personally nagbigay kay Usec Bono, ah, kay uh, Sec- uh, former Secretary Bonoan?
Uh, hindi ko po matyak kung ako po o ang aking driver.
Okay. Pero meron kayong binigay sa kanya?
Meron po, meron po.
Okay. And then itong itong ten percent, uh, Engineer Alcantara, galing ito sa contractor.
Yes, Your Honor.
Okay. So in advance to ng contractor.
Yes, Your Honor.
Okay. So ang ah, punto ko dito, Mister Chairman, is it, eh, for this particular case, nasa N E P pa lang, ina-advance na ng contractor
Yes, Your Honor.
for uh, Secretary, former Secretary Bonoan in this particular case. Ah.
Your Honor, uh, base po sa affidavit ko, lahat po nung sinasabit ko kay Usec Ber- Bernardo, wala po akong knowledge kung kay Secretary yun.
Basta binibigay mo sa kanya.
Basta yung listahan lang po, Your Honor.
Basta sabihin niya, mag-deliver ka dito ten percent of that four hundred fifty million, forty-five million.
Basta kung ano po yung ah, listahan lang po, Your Honor.
Paano malalaman ng contractor na siya ang mananalo?
Ano, uh, yun po yung tinatawag ko nung una, pag nagbigay sila ng race, uh, meron pong coordinator doon ah, during the meeting.
Kasi sigurado in advance niya in the hopes na
Sila na po ang makipag-usap doon sa coordinator, Your Honor.
sinong coordinator?
Sa district po.
District
Ah, ah, ano po yung private uh, individual po yun? Si mga contractor side po, Your Honor.
sa contractor side.
Yes po.
So merong ah, may nagbigay ng advance, ah, may coordinator yung yung contractor na nagko-coordinate sa inyo.
Hindi po, ah, bali yun po ang nag, ah, nag, ah, nagmamanage po doon sa mga magbibid po, Your Honor.
Correct, correct. Itong particular case na ito, yung nag-advance, eh sigurado ang kanyang ah, ah, expectation siya mananalo, di ba?
Yes po, Your Honor.
Okay, nag-advance siya, di ba?
Yes po, Your Honor.
Oh, so sino nag-aayos na siya mananalo?
Ah, yung pong ah, coordinator po sa inabutan ko po ng twenty nineteen, siya rin pa rin po.
Sino itong coordinator?
Ah, base po sa affidavit ko, Miss ah, Lynn, Lynn Macanas po, Your Honor.
Lynn Macanas.
Yes po.
Okay. Ah, siya yung nag-arrange na mananalo. Kausap niya rin yung paano siya nan, anong moda, anong anong paano siya nananalo?
Yes po. Ah, hindi ko na po alam, Your Honor.
Anong modus? Ano yung modus?
Hindi ko na po, Your Honor. Ah, bali yung mga liaison lang po ang ah,
Hindi, may back, di ba? May back eh.
basta ang back po, babasahin lang po yung nahulog po ng mga contractor, yung mga sumali, saka po yung mga kasaling iba, Your Honor.
Correct, correct. So, si, papanalunin niya siya ng back, di ba?
Ba- Base sa po sa hinulog po, Your Honor, hindi naman po mababago ng B A C yun kung yung amount po na nakalagay doon ay ah, basta babasahin lang po yung lowest calculated bidder.
Hindi, hindi, alam ko nga ho, alam ko yun.
Opo. Opo.
Pa, pero ang tanong ko, paano nananalo itong contractor na ito? Paano ipinapa, ipinapanalo itong contractor na ito?
Base po doon sa coordinator, sir, sigurado po yung kasaling dalawa, ah, malamang po mas ah, mataas siya ng konti, Your Honor.
So yun ang, ah, kumbaga nag-uusap na sila sino mababa, sino mataas.
Ay, sila po, Your Honor.
Sila na nag-uusap nun.
Yes po, yes po.
Okay. Ah, ito po, ah, Mister Bernardo, ito namang S E C noong twenty twenty-three, mayroong one hundred fifty million. Ah, tapos nagbigay si Engineer Alcantara ng fifteen percent. Ah, this is worth um, ah, twenty-two million naman. No, this is one one four six. No? Ah, number one four six. So ang amount nito is about um, uh, twenty-two point five million. So ganun rin ho, kayo rin ang bigay kay, kay Secretary Bonoan.
Uh, I, I, yes po, Mister Mister Chair.
For this instance, kayo nagbigay sa kanya.
Ako po yun, ako po.
Dito naman sa in twenty twenty-four, may nine hundred million, pero tumaas na ho yung uh, ibinigay, no? Naging twenty percent. Uh, so this is one hundred eighty million. Uh, again, si Engineer Alcantara ang nagbigay. Uh, ganun rin po, kayo rin ang nag, nag, nagbigay?
Yes po, Mister Chair.
Itong particular instance na ito?
Yes po, Mister Chair.
Okay, na one hundred eighty million. And ganun din, Engineer Alcantara, yung contractor rin, nanalo.
Yes, Your Honor.
Okay. Um, and then, meron pa dito kay uh, uh, itong number one five five. Um, for the three years, uh, five billion ang nakuha ni, five billion worth of projects ang uh, hinawakan ninyo, Mister Bernardo, for Secretary Bonoan twenty twenty-three, twenty twenty-four, and twenty twenty-five with an average commitment, no, of uh, fifteen percent. So lumalabas ho dito seven hundred fifty million for um, for three years, twenty twenty-three, twenty twenty-four, and twenty twenty-five. Um, and then may sharing to, no? seventy-five percent goes to former Secretary Bonoan, and then twenty-five percent pumupunta ho sa uh, inyo. And then meron ding mga uh, commitment kay Usec uh, Cathy. So itong itong seven hundred fifty million worth of S O P, kayo rin ang nagbigay kay Secretary Bonoan?
Uh, yes po, Mister Chair. But uh,
Oo.
Yes po, Mister Chair. Pero yung pag yung po kay Usec Cabral, nabanggit lang po niya na kasama si Cathy doon.
Ay, kay Usec, uh, de, dito nakasulat dito is um, pumunta sa uh, may fifteen percent tapos naghati, no? seventy-five percent kay former Secretary Bonoan, twenty-five percent uh, pumunta sa inyo.
Yes po, Mister Chair. But the seventy-five percent po uh, goes to Secretary Manny Bonoan, pero hindi na po ako nagbigay kay Usec Cabral.
Ay, hindi na kayo nagbigay kay Usec Cabral.
Hindi na po ako. Hindi na po. Regarding that po, hindi po ako.
So itong mga projects na ito for three years, ibig ho sabihin nito ay meron pong mga contractor na linuto na ang bidding at sila ang nanalo. At advance ang ginagawang ah, ginagawang modus.
Ay, maaari po, Mister Chair, pero yun nga po yung listahan na I have, I still have to recover the list or magkaroon po ako ng record. But I can, later on po, I, I will be supporting a list.
Ang, ang, ang punto ko ho, nasa N E P pa lang, meron ng advance. So ibig sabihin, nasa N E P pa lang may kausap ng kontraktor.
Yes po, Mister Chair. Yes po, Mister Chair.
Ah, kaya nga ho, um, nakakapanlumo dahil ah, hindi pa na-approve yung budget, meron ng lumalabas na lagay at meron ng kausap ng mga contractor. Ah, that's why I also support yung ah, request ni Senator Pangilinan to give us yung listahan ng mga ah, S O P na ibinibigay ninyo for the last ah, many years and also the details. No, kasi gusto rin namin malaman kung sino itong mga contractor na ito. No, I, I know that uh, kanina sabi ni uh, ni uh, Prosecutor General na pag-uusapan pa lang to, but it's important also to know sino itong mga contractor on the other side. Dahil mayroon ng collusion eh. Uh, Prosecutor General, even from the start, ang punto ko din, even from the start, hindi pa aprobado yung budget, di pa nga sure kung mapatatanggal yung project kasi pwede pang matanggal yan eh. Nung nagbibigay na ng uh, ng uh, ng S O P. That's what we want to uh, find out. No?